Hello, magandang hapon mga C A Farming. Maulang hapon po sa inyong lahat. So, ayan. Ngayon po ay mamimitas po tayo ng atin pong mga talong. So, kaninang umaga, tayo po ay kumuha ng atin pong mga pangposte ano, sa ating mga talong. So, itong awor o yung malalaking buho. So, ito po yung mga talong po natin. Ayan, tayo po ngayon ay mamimitas. So, kahit medyo maulan-ulan, kailangan po nating uh, mamitas ngayon dahil yung mga talong po natin ay medyo malalaki na yung bunga niya. Medyo uh, tawag nito, medyo maedad na kapag hindi pa natin mapitas po ngayon. So ito, kasama ko po yung aking pong bibi. So yan, maghapon tayo mamimitas ngayon hanggang doon sa dulo. So ayan, samahan niyo po kami sa amin pong pamimitas po ngayon at titignan po natin kung ilan pong kilo ang makuha po natin dito. So yan po pala, yung presyuhan po sa talong po dito ay medyo mababa dahil nga po sa marami po, marami pong talong ngayon. So dagsaan ngayon sa talong kaya yung presyuhan ay mababa. Nasa thirty pesos na lamang po ang kuhaan po dito sa amin. So ayan mga C A Farming, tara, doon na tayo. So doon po tayo magsimula, doon sa dulo, para mas ano tayo, palapit tayo sa atin pong uh, sasakyan, sa ating kakargahan ng gulay. So ito na po sila, pakita ko lang po yung bunga ng atin pong mga talong. So ito po, dahil tagulan ngayon, yan, tumba yung atin pong talong. So ito siya. Kapag hindi po natin ito mapitas, yan, kita po natin, medyo magkakaroon na po yan siya ng ibang kulay dahil magkakaedad na po yan siya. Medyo uh, sumobra na sa araw. So ito, ito yung sakto. Ito, mahaba siya oh. Sakto yung kanyang edad, yung laki. So dito naman sa kabila, ito, ito kapag sumobra ng uh, araw, ito ay ano na po ito, magkakaroon na po siya ng pagkaiba ng kulay. So kailangan na po nating pitasin po talaga mga C A Farming. So unti-unti na rin pong dumadami yung white flies po dito. Pero ito, wala pa naman tayo nakita dito sa isang dahon na ito. Ayan o, yan. May nakita na tayong lumilipad. So unti-unti na pong uh, dumadami yung white flies. Kaya kailangan na rin po natin dito mag-spray. Pero yun nga lang, hindi tayo makapag-spray kagad dahil nga sa ganitong ulan, maulan pong panahon. So mayroon kasi tayong bagyo ngayon, kaya hintayin natin na medyo tumila yung panahon para ano na po tayo, makapag-spray. So makakapagbalag na rin po tayo dito sa ating pong mga talong.
So ayan. Ito, mayroon pong iba, mga maliliit pa. Dahil mga ano pa namin yan, mga sulit namin yan. Yung iba kasi ay namatay. So kakahagis ko lang din po ng abono. Mapansin po natin, mayroon pang mga abono po dito na naiwan. So mayroon pong triple fourteen, yung hindi pa po nalulusaw o hindi pa natutunaw. So yung urea, tunaw kagad yan. Lalo na itong panahon natin na maulan. So ito, hindi pa rin po kami umabot dito sa paglinis ng dahon, pagtanggal ng dahon. At marami-rami na rin naman po siyang bunga. So ayan, itong puno na ito ay mayroon pong pitong bunga. So dito sa kabila ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So pito na rin yung kanya pong bunga. Ayan o. So dito banda, tingnan natin. Ayan, may white flies na rin. So kita po natin na medyo lumilipad na yung mga white flies. Dito banda hindi ganong mabunga po dito. Ah, mabunga siya pero walang gaano pong mapipitas. Hindi kasi ito sabay-sabay po sa ano, hindi sabay-sabay pagtanim po namin. So ito po ay may pagitan ng tag tatlong araw, apat na araw, at doon sa may dulo, doon po ay mahigit isang linggo. Isang linggo, tapos bago sunod-sunod na, mahigit na po isang linggo. So yun po yung pagitan nila. So yung pinaka nauna talaga dito, yung doon sa may malapit sa may sasakyan po natin. So doon talaga yung pinaka nauna. Kaya doon po yung medyo marami-rami po yung bunga niya. So ayan, ano be? Ilan pa lang napitas mo dyan? <laughs> So sige po. Uh, pitas po muna ako dahil malakas ng ulan at update na lang po tayo ulit mamaya. Guys, oh, lalaki yung bunga niya. So,
Yun pa isa.
saan? Saan pa? Ayun pala. Naiwan. Oh, doon pa pala. Oh, ay, ang dami kong naiwan. Ano ba yan? Pala. <laughs> Okay guys, dami kong naiwan, oh. Lalaki. So, dito tayo.
Tukod sa lupa. Ito guys, pwede pa rin sana itong uh, lumaki pa dahil medyo bata pa, dahil pero tukod kasi sa lupa kaya tinanggal ko na. Baka ano po siya ng insekto. Ayan tayo. So minsan hindi maiwasan, nagkakaroon po ng deform yung bunga. So ayan po. Ito panglaga natin dahil murang-mura pa. So ayan guys, uh, ito naman papakita ko po sa inyo yung ginagawa po namin dito. So ito, nagtatanggal po kami ng dahon. Tapos nagbabawas po tayo ng mga konting suhi po ano. At ito yung mga talong po natin. Yan. Mas malinis kasi, mas maganda, mas madali po nating makita yung atin pong mga talong. So isa pa dito sa dahilan kung bakit po namin talagang uh, tinatanggal yung mga dahon, para mas mabilis pong uh, lumaki yung bunga po ng atin pong mga talong. So katulad po dito ano, napakarami po ng bunga niya. So ayan, tatlo, anim, nine, ten, eleven. So nasa twelve po yung bunga nito, isang puno. So mga kasi farming, uh, isa rin po sa problema namin itong mga dahon ng mga talong po natin dahil nga patuloy pong umulan. So ito po yung mga naninilaw. Yan, umakyat po yan. Yan, nagkakaroon po ng mga pagkasunog sa mga dahon. So dahil nga sa hirap na hirap po tayo makapag-spray ng atin pong uh, mga talong. So ito nangyayari, nagkakaroon po ng mga fungus. So ayan po. Kaya ayan, siguro ang gawin po natin dito ay talagang papaano natin ng mga tao, papa-operasyon na natin ng gusto para po uh, maano to, maano po natin, para mas malinisan po natin yung atin pong mga talong po dito. So ayan, kitang-kita po natin mga kasi farming na nagbibigay po sila ng uh, marami pong bunga. So yun nga lang talaga ang problema namin. So sa ganitong panahon na lagi pong umulan dito po sa amin, dito po sa Palawan, ay talagang bugbog tayo sa tubig dito ngayon. Ito po yung problema sa atin po mga talong.
So umiinit man isang araw, dalawang araw, uulan naman isang linggo. So kadalasan nga pagbaha. So nagsimula kasi ito dito nung nagkaroon siya ng sakit-sakit, itong mga talong natin, nung pagbaha po talaga dito. So ito po ay uh, umakyat yung tubig dito, napawan yung talong natin. So kaya ang iba nagtagilid, ang iba po ay tumba talaga. Kaya ayan po mga C A Farming. So sinisikap pa rin po natin na itong mga talong natin ay atin pong ma malinisan, matanggalan po natin ng mga dahon. So ayan po, uh, unti-unti na naman lumalakas po yung ulan, kaya pitas muna ako uli. So ayan guys, uh, inabot na po kami ng dilim. At ngayon po ay pauwi na po tayo. Hindi pa po kami tapos na mamitas. So bukas na lang po natin ituloy. So magpaga lang tayo bukas kasi duty natin sa barangay. So kita-kits na lang po tayo doon sa aming pagbabaan po ng uh, talong. So biyahe muna kami. So ayan po guys, uh, ito na po yung mga talong po natin na atin pong napitas. At ngayon po ay amin na pong uh, hinuhugasan. So maano kasi siya, maputik siya guys. Marami siyang, ayan guys, oh, maraming putik dahil nga po sa ulan. So hinuhugasan po namin ngayon. So dati po ay pinupunasan natin kapag malinis po yung talong. So konting punas lang, pero ngayon ay kailangan po natin hugasan. So magiging ganito na siya guys kapag nahugasan natin. Yan oh, ang haba oh. Sobrang haba. So ayan po. Um, hugasan ko muna at sa pagbalik namin, at uh, timbang na lang po tayo kung ilang bag po ito yung ano natin, yung napitas natin kung ilang kilo ito. Ayan guys, tapos na po tayo sa atin pong pagripak ng ating pong mga talong. At ngayon po ay mayroon tayo nakuha na twelve bags po lahat. So dalawa po dito yung class B at sampu dito yung good. Bali yung good po natin ay one hundred fifty kilos plus itong thirty kilos po ng class B. So may total po tayo ngayon na napitas na one hundred eighty kilos. So ayan po mga kasi farming, hanggang dito na lang po muna. At update na lang po tayo uli sa atin pong mga talong sa mga susunod pa po natin gagawin. So ayan po, God bless po, God bless.